Ngayong gabi, ibibigay namin ang lahat para matulungan si Nhelgen maging sobrang memorable ang marriage proposal niya sa kanyang pinakamamahal.
Oh, ano yan?
At sisimulan namin ito sa isang imbitasyon.
Best Men is inviting you to a romantic dinner for two tonight with Mister Nhelgen Compesino at Distrito Night Market, Makati. Wow! <laughs> Di nga. <laughs> Di ko alam kung ano sasabihin ko.
Isang dinner date ang aming pakulo para mayaya si Lisette ngayong gabing ito. At dahil idol ni Lisette ang mga Best Men host, talagang hindi siya makakatanggi.
Ito ang dinner date na hindi-hindi niya malilimutan.
At habang excited ang lahat, si Nhelgen parang ibang pakiramdam.
Talagang kausog, di mawawala yung kaba, kakabahan ka rin pagka ganyan, baka sa gagawin mo, di mawawala, ganyan. Pero nangingibabaw pa rin yung excited talaga, tsaka yung happiness nga, ganyan.
At eto na, dumating na ang pinakahihintay ng lahat.
Wala si Jun, Jun, para si Jun Veneracion naman ngayon.
Very nice to meet you. Kilala mo naman to, di ba? Jun Veneracion.
Oh, sige, yan. Siya yung ginawa namin ano.
Ang bilis naman, kiss agad. Ayan na.
Ito, ito, ito yung replacement ni Jun Veneracion. For tonight, ha? Siya muna.
Uh, Siyempre, meron kayong dinner date with us.
Siya muna yung aming best man. Ah, yan.
Pag-usapan natin kung paano ka nagkakilala.
Ah, okay na, okay na.
Sure.
Oh, sige.
O, tara.
Tara, tayo na, tayo na.
Ladies first and couples first.
Oh. Ayan.
Mapapansin si Nhelgen na parang wala na sa sarili. Naku bro, baka mabuking tayo niyan.
Oh. <laughs> Sinisiguro namin na hindi makakahalata si Lisette, kaya panay ang kwentuhan namin sa kanya. Pero mukhang may abarya ang aming palabas. Dahil si Nhelgen feeling magkakasakit. Matitiniebes ba ito? Ayan, yan, yan, yan.
Ayan. Ah.
Ang pagtayo ni Nhelgen ang trigger para magsimula ang aming plano. Pero parang hindi na niya ito magawa.
Ako rin. Eh, pwede mo na mag-C R lang muna.
Hindi, hindi. Mauna lang ako.
Di, sabay na tayo. Iyat.
Mamaya, mamaya na lang. Mamaya na lang. It's raining. Oh, sa wakas, nagkaroon na ng lakas ng loob si Nhelgen. Nagawa na din niya ang signal para magsimula na ang koral.
Ang susunod na mangyayari, isang planadong aksidente.
Uy! Ay, naku, may shoot pa naman ako. Jace, Jace!
At ito na ang climax ng aming programa.
Hindi ko na mag-sorry. Okay lang, okay lang yan. Okay lang, okay lang. Okay lang.
'Cause every day, every night, I keep looking up to skies, always and forever.
Oh my God.
Call my name and I'll be there.
Sige na, sige na dito.
Escort ka lang. Escort ka lang.
Alam mo, Han, nung una pa lang kitang makilala sa Facebook, sa fanpage sa Best Men, nahulog na agad ang loob ko. Papasalamat ako sa Panginoon kasi dumating ka sa buhay ko. Hindi ko ma-explain ang nararamdaman ko ngayon. Sobrang happy ako, sobra. Kaya, gustong gusto kita makasama habang buhay. Sabihin ko sa'yo, habang tumatagal, mas lalo kitang minahal. Tandaan mo, nag-iisa ka lang dito sa puso ko. Mahal na mahal kita. Will you marry me?
Yes.